Hey guys! Ayan, welcome back to my channel. Samahan niyo ko guys magluto ng dynamite. So ayan guys, nakikita niyo naman mayroon tayong sili haba or sili green na pwedeng ihalo sa pangsinigang. So meron tayong sibuyas or white onion, then bawang, and then bell pepper. So anim na piraso lang guys kasi ilan lang lang kami kumakain yan. So yan lang din kasing nakikita ko dun sa palengke na medyo malaki. So ang ganda talaga siya tingnan. So ayan, hahatiin lang natin sa gitna. And then tanggalan, tanggalan ng mga buto-buto para hindi po siya masyado maanghang. Gamitan lang po ng kutsarang maliit or wala na, kung wala naman kayong maliit na kutsara, so pwede naman kayong gumamit ng malaking kutsara. So nasa sa inyo na guys kung anong gamitin nyo pang tanggal sa uh, laman ng sili haba natin or sili green. So yun guys, basta lahat yan guys, tatanggalan natin ng mga buto para hindi siya masyado maanghang. So ayan, tanggalan lang natin lahat yan guys. So ang ginawa ko pala yan dyan guys, after ko siya tinanggalan lahat ng mga buto, hinugasan ko siya guys. Ayan, nakikita niyo na mga na talagang napakalinis, wala kayong makikitang buto. So ayan yung ating ground pork. Ayan, nilagay ko siya ng konting bitchin. And then asin. At itatansya nyo lang guys, then white onion. White onion, then bawang. And then isunod din natin yung bell pepper natin. So imimix lang natin guys ng bonggang-bongga para po magpantay-pantay yung essence ng ating mga nilagay dyan. At lagyan din natin ng konting paminta or pamintang powder. So ayan, simulan na natin ilagay doon sa ating sili haba. So ayan guys, itutuloy lang natin paglagay uh, ng ating sili haba doon sa may gitna niya na pinagtanggalan natin ng buto. So mas maganda, mas marami guys. So ayan, lagyan, lagyan lang natin lahat. Tapos tansyahan lang yan guys. Kung gusto niyo naman, kung wala kayong ganong ground pork, so pwede namang konti lang ilagay doon sa loob ng ating sili haba or sili green. So ayan, ayusin lang guys doon sa pinakaloob na malagyan lahat para mas yummy, 'di ba? So ayan guys, ang ganda tingnan yung ating sili haba or yun nga yung gagawin nating dynamite. So ayan guys, yung ating lumpia wrapper. So small size lang yung kinuha ko guys kasi nga pang uh, sili haba lang naman siya. So sakto lang siya doon, may igsi siya pero itutupi lang yan siya dyan. So ganun lang, napakasimple lang naman mag-wrap ng ating sili haba or sili green.
So, ayan, kung may excess po sa dulo or sa mga gilid-gilid, tupiin lang po guys para mas maganda siya tingnan. Dahil pangit kapag may mga excess. So, ayan guys, nilalagyan ko lang siya ng konting tubig para dun sa dulo para po didikit po yung ating wrapper. So, ginamitan ko siya ng small uh, brush. So, kung wala naman kayong small brush, pwede naman gamitin kamay lang. Sawsaw yung daliri nyo dun sa tubig and then ipahid dun sa may pinakadulo ng ating wrapper. So, optional lang naman ng gagamitan ng anong brush. Pang social lang yan. Charot. <laughs> So, ayun guys. Nag, nagbibiking-biking kasi ako guys. Kaya meron akong ganyang gamit. So, kung wala naman talaga, sabi ko nga, pwede pong daliri. Isawsaw doon sa water and then ipahid doon sa may ating dulong wrapper. So, ayun guys, tapos na tayo nagbalot. So, nagpainit na ako ng mantika at nilagay ko na rin yung ating binalot na sili haba or sili green. So, ayan. Mas maganda guys kapag mainit na mainit yung ating mantika or oil kasi talagang uh, makikita niyo yan uh, at maririnig niyo yan guys na, may, na talagang crispy crispy na. Ayan, almost done na yung ating uh, tinatawag nga na dynamite. So, ayan na guys. Tikman na natin. So, naririnig nyo guys, mga lalabs, talagang crispy crispy yung ating dynamite. So, ayan, easy, easy lang siyang gawin guys. So, try nyo na tong aking ingredients or yung aking niluluto na dynamite. So, at guys, napakainit yan guys. Tiniis ko lang talaga. Napaso yung dila ko dyan. <laughs> So, ayan. Thank you so much for